Ayun yung eroplano, oh. Kitang-kita natin, oh. Pag magla-landing. Ito yung ano eh. Silip lang tayo ng konti rito. C five Link, eh, expressway yan. Ah, nung araw may mga nakatira dito. May mga informal settlers na nakatira dito.
Balikan muna natin ang dating itsura nitong Kaingin Road sa Parañaque bago sinimulan ang project. Isa itong masikip at mataong daan na dinaraanan ng maraming motorista araw-araw. Makikita natin sa Google Maps ang lumang anyo nito kung saan may mga bahay at establishmentong nakatayo mismo sa gilid ng kalsada. Pero ngayon, malaki na ang pagbabago. Matapos ang demolition ng mga kabahayan, unti-unti nang naging bahagi ng mas malawak na daan ang Kaingin Road. Ito ay bahagi ng malawakang proyekto ng C five Southlink Expressway, isang mahalagang kalsada na magpapabilis ng biyahe mula sa Cavite, Las Piñas at Parañaque papunta sa C five at Taguig. Ayon sa proyekto, ang C five Southlink Expressway ay magkokonekta mula sa Cavitex hanggang sa C five Road sa Taguig. Makakatulong ito para mabawasan ang traffic sa mga pangunahing daan katulad ng EDSA, S L E X at Quirino Avenue. Ang pupuntahan natin ngayon ay ang Kaingin Road kung saan makikita natin ang dating kinatatayuan ng mga kabahayan ng mga dating residente dito na na-demolish na. Mag-a-update din tayo ng L R T one Cavite Extension at dediretso tayo sa Villar City na malapit lang ng L R T one Cavite Extension.
Nandito tayo ngayon sa Multinational Avenue dito sa Parañaque City. At dito sa left side natin, makikita natin itong runway ng airport dito.
Kanan tayo dito. Ito nga pala yung dating daan na masikip. So dito sa kaliwa, dito yung mga kabahayan. Nandyan nakatira yung mga dating residente dyan na dinemolish na yung mga bahay. So yung mga sasakyan dati dito lumiliko, umiikot papunta doon sa main road. Ngayon, naka-close na siya kasi sinisimulan na yung project dito.
Ito na siya ngayon, no?
Make a U-turn, then sharp right onto C five Southlink Expressway.
Hmm. Ayun. Pwedeng sumilip dyan, sir?
Ay, bawal po, sir.
Ah, bawal. Sige. Anong project ba to?
C five link po to.
C five Link, ah, expressway yan?
Ah, okay.
Ah. Saan yung L R T one Cavite Extension?
Ah, doon po.
Anong, ano sir, ano palang pwede malaman bakit giniba yung mga bahay dun?
Saan?
Yung dyan sa labas, sa bungad.
Kasama sa project yan.
Dadaanan ito.
Hindi ka na kasi, sir. Eh, bawal kasi sir.
Okay lang, sige sir.
Doon na lang ako sa labas. Yung ano, ikutan ko yung ano doon. Sige sir, thank you ah. Okay, so yun, nakita na natin yun, no, yung ano ngayon, construction ngayon dito. Puntahan naman natin yung mga kabahayan dito. Yung mga informal settlers na na-demolish dito sa kanto. Ayun yung eroplano. Kitang-kita natin, oh, pag magla-landing. So dito yung mga kabahayan dati. Yung mga nakatira dito. Pero parang may ginagawa sila dun na ano. Diretsuhin natin papunta ron. Ito, oh. Ayan, may mga ano, may mga bulldozer ngayon dyan. Demolish yung ano. Dito makikita natin etong airport dito. Ito yung NAIA Terminal one. Ayan, banda rito siya. So ito yung likuran ng NAIA Terminal one. Tapos dito, nung araw may mga nakatira dito. May mga informal settlers na nakatira dito. Ayun, wipe out na lahat yung mga bahay dito ngayon. Wala nang natira. Tapos may mga bakal na dyan, may mga columns na dyan na naka-ready na. Ito yung continuation ng C five Link Project. So ito yung mga kabahayan na tinamaan ng project dito. Ayan, binubuhat nila yung ano. Feeling ko pa, tingin ko hulmahan to. Wipe out lahat ng mga bahay dito. Malawak din pala yung mga kabahayan na na-demolish dito sa may Kaingin Road dito sa Parañaque. So dito yun. Ito yun, no? Ito may mga ano na.
Kaya inaayos na nila, nilalagay na nila yung mga bakal dyan. Tapos dito may bakante rin, oh. Ito, kasama siguro to sa mga dating nakatira dito. Itong lote rito. Pero parang hindi eh, kasi nakabakod siya eh. Nakapader.
Nandito na tayo ngayon sa C five papunta ng dulo ng L R T one Cavite Extension sa may Doctor A. Santos Station. Malaki na din ang development sa lugar na ito. Makikita din natin dito yung construction at road widening dito papuntang S M Sucat. So itong L R T one Cavite Extension ay may next phase pa, which is ito naman yung dadaan sa Las Piñas Station, Zapote Station, at Niog Station sa may Bacoor, Cavite.
Ito yung station ng uh, Sucat Station ng L R T one Cavite Extension. So, yung mga nakita nating improvements dito, meron ng maayos na waiting uh, shed, ayan. Tapos may terminal dito. Terminal ng mga motor. So, ito, mga angkas, mga joyride. Tapos dito naman, terminal ng mga jeep. Ito, may iba't ibang uh, biyahe papuntang uh, Sucat Highway, Tatawid. Ayan. Ito, Sucat Highway, Walter Mart. Tapos may parking lot din dito para sa mga private vehicle. Siguro maganda maglagay din sila dito ng gasoline station malapit.
Ito na yun. Yung continuation, bali dito, putol pa. So hanggang dito lang muna. Ayan, malapit lang dito sa L R T one Cavite Extension. Ito, dito rin pala yung Villar City. Ito lang oh, sa kanto. Villar City pala to. Akala ko ano lang. Ayun oh. Farm School, Tourist Farm, Las Piñas to Bacoor. Ayan, Hermosa, where beauty comes value. Ito na pala yun. Ganito pala kalawak to. Hindi pa ako nakapasok dito eh. First time ko nakapasok dito. Kaya medyo naku-curious ako. Magkabilaan, puro nakikita natin. Villar City. Ito pala yun, oh. Gagawin ano to. Subdivision. Mixed use development siguro. Baka magtatayo ng mga buildings din dito. Pwede pala mag-camping <laughs> dito. Ayun, oh, may mga damuhan pa eh. <laughs> Siguro malawak na ito dati. Ay, pwede pa pa pumasok dyan? Ay, hindi na. Palabas na pala to. Gatchalian Subdivision. Okay. Hindi na pala pwede pumasok dyan. No entry. Laki ng ano, tarpaulin. Lawak dito. Pero sa pagkakaalam ko, mayroon pang isang Villar City sa ano eh, Bacoor. Iba yata ito napuntahan ko dito. Ito, puro mga ano, solar yung... Ah, ito may daan to papunta dun. Saan kaya daan ito? Alright, so hanggang dito na lang. Maraming salamat sa pagsama sa akin. And thank you po sa panonood sa ating simpleng update. Maraming salamat and magkita-kita po ulit tayo sa mga susunod na update. Thank you so much and God bless po sa inyo lahat.